Ariho ang masarap na almusal sa umaga.
Mm, ito na lang ang Nahuli din kita. Ah, hindi kita lagi makatuptapan eh.
Ay, boss.
Lagi na ano. Alam mo na ang ating order diyan.
Okay, baka.
Oh, yan. Kita nyo ba? Kaya naman akong sarap ng lugaw. Kaya rin pag makikita nyo sa daan, ay siya. Ay tikman nyo ho. Oh. Yan na. Pareho mga rekado.
Baka.
May baka, may itlog. Yan. Umuusok pa, hindi na makita. Ayan o, baka. Pag baka, kuya, magkano?
sixty-five.
sixty-five. May itlog na.
Oo.
Yon, may itlog kong kasama yan. Kita nyo. Kaya po kayo napasinsay, yari timusan ninyo, yari kung saan saan lang na destino, kaya lagi nyo titingnan din eh. Saan ka na destino, kuya, lagi?
Dito lang, ano kaya lang ako eh, ano, paikot-ikot.
Paikot-ikot ano, Marawoy, hanggang Inisluban.
Ano ba lang, Marawoy,
Marawoy Sinuban, Inisluban. Yan, kita nyo mga toppings. Nilagyan ng itlog. Tsaka yung tawag doon, patis, kalamansi.
Patis at kalamansi.
Kita nyo naman. Ay, quality hore. Sadyang solved na ho ang inyong almusal. Dine.
Walang bahala dyan. Kasi
Kayo nang bahalang magrekado, may maanghang. Kung gusto ninyo, yan. Ilalagyan natin ng konti. Maanghang. Pampael. Ano, ano ha? Pampael. Pampalibog. <laughs> Uragon eh, ano? Bas, basta uragon.
lagi.
Ano?
Lagi maurag.
<laughs> Yan kay kuya ha, kay kakain din eh ha. Titimusan nyo ring lugaw ni kuya. Sadya naman ang quality. Oh, may itlog ho yan. Baka sixty-five pesos lang. Hmm. Sarap na rin. Kaya okay pag mapapadaan din ha. Inisluban. Hanapin nyo rin si kuya. Sarap po ng lugaw na rin. Meron din ho silang mami. Yan. May itlog. Pag itlog at mami lang, kuya, magkano?
thirty-five lang.
thirty-five, itlog at mami. Quality na yan.
Ari po si Kuya Virgilio yung palipat-lipat ng pwesto, pero ari malimit ko din yung matagpuan din sa may kanto ng Saint Joseph po, din sa may T G P. Kaya kung gusto nyo tikman ang lugaw niya, quality ay siya, tikman nyo na. Thank you for watching.